Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang tanging aking mithiin, Panginooy makapiling. May mga nilalang ang nais makarating sa kung saan-saan. Magagandang tanawin, mga kilalang pinupuntahan. Minsan pa nga ay kanilang inilalathala ang larawan, tila bang sa pinasyalan nakamit ang totoong kaligayahan. Ngunit sa karanasan, lahat ay nakakaalam na ang kasiyahang dooy naramdaman, maglalaho rin panandalian lamang. Inaakalang kaganapang narating, kay bilis gumuho, tila ba isang palasyong buhangin. Ang himig na ating narinig ay patungkol naman sa isang tao. Makarating sa tahanan ng Panginoon ang kanyang tanging pamintuho. Lahat ng kanyang mga hakbang doon lamang patungo. Nais makapiling ang Diyos doon sa banal niyang templo. Para sa kanya ay wala nang ibang lugar ng ligaya. Isang sulok kung saan kahulugan ng buhay ay kanyang madarama. Kariktan ng may likha ang tanging nais niyang makita. Sapat nang makapiling ang Panginoon, siya lamang ang nais na makasama. Ganitong uri ng kagalakan, kailanmay hindi matatagpuan ng mga taong ang hanap lamang ay makalupang pagdiriwang. Walang tigil na pag-aapuhap saan man inaakala ang multong kasiyahan sa pananaginip sa umaga. Tulad ng isang hayop na nakagapos, hinihila at dinadala upang kumain ng tirang mismis, kabusugang ninanasa, lumalayo, dumadaisdis. Pagod na, humahabol pa sa balat kayong ligaya. Huwad na pinupuntahang kasiyahan, hindi nagdadala ng kaganapan. Piging na inaasahang darating, kahungkagan ang totoong daranasin. Hangal na pagnanasa, patibong nasasalanta. Akalang tahanan ng saya, hatid pala ay lungkot at dusa.
Ano nga ba ang ating mithiin? Saan natin nais makarating? Saan natin nais tumungo? Saan natin nais magtago? Sino ang hinahabol ng tingin? Sino ang nais nating makapiling? Kaninong pangako ang hinihintay? Saan inilalagay ang buhay? Ang salmong ito ating ngayong inaawit ay mayroong panukala kung kaligayahay hindi makita. Maaaring sa maling lugar, ninanais itong madama. Maaari rin sa pangako ng maling tao, mga pangarap ay nais mabuo. Ngunit kadalasay, hantungan ay pagkabigo. Mga pangungusap na ating awit ay may katotohanang sinasambit. Tanging sa piling ng Diyos kung saan tunay na kaligayahan ay sasapit. Kaya nga si Kristo ay nagbalik sa Ama upang ipaghanda ng silid ang nagnanais na siya'y makasama. Halina't maglakbay, magkaakbay, tungo sa walang hanggang buhay. Yakap ng Diyos na nagmamahal, doon sa ati naghihintay. Maaaring sa langit ay walang silid ng gintong dalisay, ngunit doon ay isang lugar ng kaganapan ng buhay. Paano makararating? Paano ang may likha ay makakapiling? Ang tanging tugon ay si Kristong muling nabuhay. Siya ang daan, katotohanan at buhay, at ito ay kanyang isinaysay. Nawa isang panahon ang maaaring dumating. Maaari nating bigkasin ang tanging aking hiling, Panginooy makapiling. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.